So dito sabi ni LB Munoz, "Hi po, pwede ba gawa kayo ng video about sa face authentication ng XIMI? Hirap po kasi sa face authentication." Ayun ang sabi niya dito sa aking video. Welcome sa aking channel. I'm Jelly Ann from Jelly Ann Tutorial. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pahingi naman dyan ng isang subscribe. Hit mo na rin ang bell button para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload. Ang topic natin ngayon ay about sa XIMI application kasi marami nga daw ang hindi maka-withdraw dahil nga sa face authentication na hinihingi. So dito po ay papaliwanag ko sa inyo yung nangyari sa account ko. So i-share ko po sa inyo yung aking experience. Papakita ko sa inyo na legit naman talaga yung XIMI application. So ayan, ito yung mga proof na may mga naka-withdraw dito sa XIMI application. At meron naman ding ilan na hindi po nakaka-withdraw at isa na nga po ako doon. So saan ko nga ba kinuha yung mga proof na yan kung hindi ako naka-withdraw? So meron po kasi akong sinalihang GC na yung GC po na yun ay nagpapasahod sa XIMI application. At meron din po akong nakikita na nagwi-withdraw doon at legit nga po na pumapasok sa kanilang account. Pero meron din pong katulad ko na hindi maka-withdraw. So bakit nga ba hindi maka-withdraw ang person? So una po kasi ang nangyari sa account ko, nag-download po ako ng XIMI application. Tapos, nag-face authentication na po ako noon at nag-RC din po ako. Tapos nag-tasking na po ako araw-araw hanggang sa naabot ko na po yung 70,000 amethyst. So 7,000 po yung minimum withdrawal dito sa XIMI application na hindi po siya katulad ng ibang application na 100,000 po bago makapag-cash out. Dito po yung XIMI application ay 70,000 lang po ang kailangan para makapag-cash out. At yun po ay nagawa ng iba. Nakapag-withdraw po sila kahit 70,000 lang po yung kailangan. So dito yun sa akin nga po ay naka 70,000 na ako, pero nung wi-withdrawin ko na siya at nilagay ko na nga yung GCash ko at ayan, humihingi po ulit siya ng face authentication. So dahil nga ay humihingi siya ng face authentication, mag-face authentication ng person. So dahil ako naman talaga yung may-ari ng account, itinapat ko yung aking pagmumukha doon. At nga ay kahit ilang ulit ko gawin, ayan ang lumalabas. So hindi talaga siya nagiging okay. So hindi na siya maganda. Parang inisip ko, bakit ganun? Yung iba nakapag-withdraw pero ako hindi. Ano bang nagawa kong mali sa application na ito. So hanggang sa nalaman ko nga na hindi lang pala ako yung may problema. At dumating na nga sa punto na nag-chat na nga ako sa aking agent. So, yes po, may agent po ako dito sa XIMI application. Kasi dati po, nung una po itong XIMI application na ito, ay hindi po makakapag-tasking kapag po walang agency. Tapos nag-update po siya ngayon na pwede ka na po mag-tasking kahit wala kang agency. Ang palagi ko nga pong sinasabi sa aking mga video, ang mga earning app po ay laging nag-update at nag-iiba ng tasking. At yun ay isa si XIMI application. So ayun na nga po, nag-chat ako sa aking agent at humingi po ako ng tulong sa kanya. Sabi niya, sa lahat daw ng invite niya, sa akin lang daw nagkaganito kasi lahat ay nakapag-withdraw naman. So napakasad naman at sa akin pa nangyari. So dito sabi ni LV Munoz, "Hi po, pwede ba gawa kayo ng video about sa face authentication ng XIMI? Hirap po kasi sa face authentication." Ayun ang sabi niya dito sa aking video. Maraming salamat po LV Munoz. Shout out sa'yo. Maraming salamat po sa panonood ng aking video at sa pag-comment mo. So dito nga, sinishare ko lang yung aking experience at ayun nga ay bago ako mag-chat sa aking agent, ay nag-chat po ako muna sa manager ng XIMI application. So saan ko nga ba siya nakachat? So punta lang po kayo dito sa inyong account sa XIMI application at makikita nyo po dito yung manager. Ayan. I-tap nyo lang po yan. Pwede nyo na nga po siyang i-chat. So yan, nag-chat nga po ako dyan, pero sinisin lang po ako niya. So wala siyang reply kahit tuldok man ng D. Attitude yarn. So yan, seen lang siya, kaya ako nalamang seen kasi double yung check na nakalagay dyan. Kapag kasi ganan, ay sinisin lang ako. So yun na nga, nag-chat na nga ako sa aking agent at siya na nga ang gumawa ng paraan para ma-chat itong manager na ito ng XIMI application. Ito pala ay sa WhatsApp, hindi po to sa Messenger. Nag-chat nga yung aking agent dito sa manager ng XIMI application at nag-reply siya. So may pinipili ang person. Hindi nagre-reply sa akin at doon sa katulad ko na hindi rin maka-withdraw. Chinat din daw niya kasi itong manager na to at kahit seen daw ay hindi magawa sa kanya. So, ayun na hindi ko kilala. Nakita ko lang din yun sa GC, yung parehas kami na problema. At ayun nga, nalaman ko nga sa agent ko na nag-reply sa kanya yung manager ng XIMI application. Ang sabi, Please wait. So ilang araw nang nakalipas hanggang ngayon ay wala pa ding nangyayari. Kaya hanggang ngayon hindi pa ako maka-withdraw sa aking XIMI application kasi nga ganun yung aking problema. At alam ko sa aking sarili na hindi lang ako yung ganito kasi nga marami kami. Marami tayo. <laughs> So kung ganito din ang inyong problema ay humingi din kayo ng tulong sa mga agent nyo. Ayun. Kung wala naman kayong agent ay maghintay na lamang tayo kasi kahit naman yung agent ko ay i-chat na yung manager ng XIMI application, ay hindi pa rin naman siya naging okay. Nag-reply lang siya na please wait. Ayun lang. So siguro may inaayos pa yung XIMI application kaya hindi lahat napapasahod. Pero sana maayos na ng XIMI application kasi paguran natin yun eh. Nagtasking tayo araw-araw para makuha yung amethyst na yun para maka-withdraw. Tapos hindi tayo makaka-withdraw. Tapos yung iba nakaka-withdraw. Unfair, di ba? So yan po yung aking naging experience dito sa XIMI application. Sa lahat po ng application na aking isinishare dito, ay nakaka-withdraw po ako. Pwera lang po dito sa XIMI application na to. Nag-iisa lang siya. Hindi pa ako nakaka-withdraw dito. Pero kaya shinare ko lang dito yon kasi nga, naka-withdraw na yung aking kakilala dito. Yung sinalihan ko nga ng agency. Ayun, ay naka-withdraw na siya. So, legit. So, alam ko legit kasi naka-withdraw siya eh. Sa lahat ng aking application na ginagamit, earning app, ay siya po yung halos nag-i-invite. Hindi na ako nagdalawang isip na i-download yun kasi nga, lagi naman siya yung nag-i-invite sa akin sa mga earning app na ginagamit ko. At legit nga na nakakasahod ako. Pero lang dito sa XIMI application. Siguro dahil nga ay mayroong problema at inaayos pa ang XIMI application na to at kung ano man yun ay sana maayos na para tayo ay maka-withdraw na. So dito, mag-upload ulit ako ng video kung ako ba ay naka-withdraw or hindi. Kung gusto niyo pong i-chat ang manager ng XIMI application, dyan lang po kayo pumunta. Ayan. Kung hindi po manager yung nakalagay dyan, ganito po. Ayan, para po ma-chat nyo po siya. Baka po sakali sa inyo ay mag-reply. Sa akin po kasi hindi talaga. I-update ko na lang talaga kayo kapag naka-withdraw ako dito sa XIMI. At pag naka-withdraw na ako dito sa XIMI application, gagawa ko na rin ng tutorial kung paano nga ba mag-withdraw. Naayos pa namin ng aking agent kung paano nga ba ako makaka-withdraw. So yun lang po. Thank you for watching.